ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Dumating noon ang ilang mga tao at ibinalita kay Jesus na ipinapatay ni Pilato ang ilang galileo samantalang ang mga ito'y naghahandog sa Diyos. Sinabi niya sa kanila, Akala ba ninyo, higit na makasalanan ang mga daliliyong ito kaysa ibang mga taga galilea dahil sa dayon ng sinapit nila? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, Kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikda ng inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At ang labing walong namatay ng mabagsakan ng Tore sa Silo, sa akala ba ninyo yigit silang makasalanan kaysa ibang naninirahan sa Jerusalem? Hindi, ngunit sinasabi ko sa inyo. Kapag hindi ninyo pinagsisihan at tinalikda ng inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. Sinabi sa kanila ni Jesus ang talinhagang ito. May isang tao na may puno ng igus sa kanyang ubasan. Minsan, tinignan niya kung may bunga ito, ngunit wala siyang nakita. Kaya't sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan. Tatlong tao na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa puno nito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na. Nakasisikit lang iyan." Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, huwag po muna nating putulin sa taong ito. Puhukayan ko ang palibot at lalagyan ng pataba. Kung mamunga po ito sa darating na taon, mabuti, ngunit kung hindi, putulin na natin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo.